Ito na naman po ang inyong kasambahay at isi-share ko lamang po sa inyo nung pumasok po ako ng part-time doon sa bagong bukas na bakehouse ng amo ko. At iyan po ay ginagawa nila doon yung mga croissant at saka mga sourdough bread. Yan pong croissant ay may mga iba't ibang palaman at may iba't ibang topping po. At meron din naman po silang croissant na plain lang. Ayan po yung mga croissant nila at saka mga sourdough bread. At back to school kung tawagin nila yung sliced bread po. Ayan po. Ayan yung mga pinaglalagyan nila ng tinapay. At dito po ako natutong maggawa po ng mga toppings, ng mga cream, kung paano gawin po yung mga iba't ibang klaseng cream.
Almusal tayo, guys.
Kaya naman po ako natutuwa dahil ako ay nakapasok sa kanila kahit part-time. At doon ko din po nalaman na yung mga cream ay hindi po pala basta-basta ginagawa. May mga kanya-kanya at iba't ibang procedure po kagaya po niyang cream na yan. Diba po? Ibang klase po ang pagluluto ng cream na yan. Medyo mahirap po. At talaga namang magsasawa ka sa dami ng mga iba't ibang klase ng croissant nila doon.
Mainit pa. Dami natin ngayon gawa.
Doon ko lang din nalaman kung paano gawin. At syempre habang break time, gumawa ako ng sarili kong toppings. Yan po ay yung binibiling cupcake na ready-made na dahil may oras po kami magmerienda kaya nagawa po ako ng toppings ko po dyan. Yan po ay caramel. At dahil po maraming reject sa tinapay, ayan po yung nangyari. I-dispose po namin, ipapakain po namin yan sa ibon, hindi po pwedeng ibenta. At yan po yung mga bagong gawa po ng mga chef namin. At yung pong mga chef na yan, sila po yung ipinagluluto ko ng iba't ibang klase ng ulam. Kaya kahit papaano po, nadadagdagan ng konti yung ating income. At talaga naman pong pagkasasarap ng kanilang gawa, meron nga lang pong kamahalan yung kanilang tinda.
Yes.
Kasi nga po masyadong mahaba ang proseso ng kanilang paggagawa at hindi po basta-basta yung mga ingredients na binibili ni Amo. May kamahalan din po siya. At napakasarap naman pong bilihin ang mga tinapay nila kasi talaga namang bagong luto ang kanilang ibinibenta. Ayan guys, tingnan nyo. Pagkahango, ilalagay agad dun sa rack para antayin lumamig. At ayan po yung aming mga kasama. Tingnan nyo naman po yan, carrots cake na ginawa ni Chef Ambrose. Ay talaga naman pong sample pa lang ay mapapawaw ka na sa sarap.
At talagang dyan po, marami po din ako natutunan ng iba't ibang shape, iba't ibang lasa.
Eh. May turkey siya sa loob.
Hindi po porket cream, eh pare-parehas na o dadagdagan mo lang siya ng. At iyan po, mayroon po palang request yung taga-office namin kaya nilagyan po namin ng design.
Okay, done.
Yung isang chef naman po na ibang lahi po yung gumawa niyan. Napakaganda po, 'di ba? Tsaka po yung mga hindi na po pwedeng ibenta kasi isang araw bago ma-expired ang tinapay, ipinamimigay na po namin sa mga staff para hindi po siya matapon at masayang, o kaya sa mga security, o kaya sa mga nagdi-deliver o na order sa amin, ibinibigay na lang po namin dun sa mga delivery boy. At ito naman po yung isang cream din po na aking ginagawa. Ito naman po yung bread na pinakagusto ko, yung focaccia bread. Sobrang sarap po niya. Medyo matagal lang po talaga siyang gawin. At yun lang po.